Sa ilang kababayan natin lumapit sa ating programa sa ACT-CIS Party List Action Center para humingi ng tulong, eh agad naman pong umaksyon at ibinigay ang hiling nilang gamot at wheelchair. Narito ang report.
Tuloy-tuloy ang ACT-CIS Party List Action Center sa pamamahagi ng medical assistance sa mga nangangailangan. Ang 71 anyos na si Nanay Elena matiyagang bumabalik sa tanggapan ng ACT-CIS para makuha ang hiling na gamot para sa maintenance niya at ng kanyang anak.
Ako po yung humingi ng gamot dito kay Erwin Tulfo, gawa na hong kapos kami sa buhay. Yung kinikita ng anak ko sa tricycle ay para sa pagkain lang po namin yun, nakakasapat. Sa maintenance namin, wala.
Lubos naman ang pasasalamat ni Nanay Elena sa natatanggap na tulong para sa kanila ng kanyang anak.
Ako po ay nagpapasalamat din kay Erwin Tulfo. Nakakasolve naman po ang aming problema sa paggagamot. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa kanya. Maraming maraming salamat po.
Isa din sa nabahagian ng gamot ang 54 na taong gulang na si Kuya Ramir na bumibiyahe pa mula San Jose del Monte, Bulacan.
Wala na po akong trabaho kasi yung isang mata ko malabo na. Saka hindi na ako pwede magtrabaho kasi po yung walang mababantay sa nanay ko at saka sa kapatid ko. Yung kapatid ko na nagbibiyahe ng jeep, yun ang nagbibigay sa amin ng kain kasi hindi ako makaalis ng ano doon, nagbabantay ako sa nanay ko at saka sa kapatid ko na may diferensya sa pag-iisip. Kailangan talaga bantayan ko sila, mapakain ko sila.
At para maibsan ang hirap ng kanyang nanay, humiling siya sa ACT-CIS Party List Action Center na mabigyan ng wheelchair para sa kanyang ina.
Nakahingi ako ng gamot. Yung linapit ko rito, yung naghingi ako ng wheelchair para sa nanay ko kasi po wala siyang magamit pag nagpapainit, pag magpa-check up.
Ang mga anak ko naman, dalawa lang ang nagtatrabaho, kulang pa nga sa kanilang pamilya. Kaya kami lang dito, kahit saan lang kami ito ng pagkain namin, mga sa gamot, kung sa saan nakarating. Kasi wala pa akong ginagamit sa wheelchair, kundi yung lamisang maliit, pati pag-CR.
Lubos naman ang pasasalamat ng mag-ina sa kanilang mga natanggap na tulong, lalo na ang wheelchair na mapapagaan sa sandaling tumungo sa check-up si Nanay Luz.
Papasalamat po ako sa ACT-CIS na nabigyan po ng wheelchair ang nanay ko para po magamit pag magpa-check up po siya. Salamat po kay Erwin Tulfo.
Marami pong salamat, Sir Tulfo. Salamat po, salamat. Kaya nagkaroon ako ng wheelchair na maganda.